Ano ang tanda ng Santa Cruz? Po ito.
Pakita natin sa screen ang ayon sa Katoliko mismo kung ano yung tanda ng Santa Cruz. Yan po'y nasa Katisismo sa pahina 1. Ang mga dasal na dapat maisaulo ng bawat Katoliko. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz, ang ipag-adya mo sa amin, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin. Ayon. Yung palang tanda ng Santa Cruz, yun ang pang-aadya sa kaaway. Kaya pag may kaaway ka, nagtanda ka ng Santa Cruz, tatakas yung kaaway mo. Ayon sa doktrina Katolika, yun, hindi ko kami nagmay-ari niyan. Pakita mo nga kung anong libro yan pinagkunan na yan, kapatid. Ayan. Maikling katisismo ng mga aral Kristiyano. Sino ang sumulat niyan? Pakita mo kung sino ang sumulat. Paring Katoliko ang sumulat. At merong nihil obstat at may imprimatur ni Hernando Antiporda, Vicario General, Disyembre 21, 1947. May imprimatur yan ni Hernando Antiporda, may nihil obstat ni Monsignor Jose Abriol. Censor Librorum yan. Ibig sabihin, di amin yan. Ano? Ang sabi diyan sa libro na yan, yun daw tanda ng Santa Cruz, pang-adya sa kaaway, pangligtas, no? Pantaboy, pampaalis sa kaaway. Eh, bakit kaya naman kung gamitin yun? Pagka nakasakay sa jeep, nadaan sa simbahan, magaan tanda. Ibig sabihin, may kaaway dun. Di ba ganun yun? Ah. Pag pumasok sa simbahan, pagharap sa altar, magaan tanda na naman. Abe, edi ang kaaway ay nasa altar. O, hindi ba ganun ang ibig sabihin nun? Pagharap naman ng pare, lumabas naman ng pare, ibabalik naman. Gagawa naman siya ng malaking-malaking krus na gano'n. Be, ando naman pala ang kaaway dun sa harap niya. Kaya magulo yung aral na yan. Alam niyo kung ba't magulo? Wala ho kasi sa Biblia yun eh. Hindi ginawa yan ng mga apostol. Walang apostol na nagantanda ng Santa Cruz. Walang Kristiyano nung una na mayroong rosaryo at may mga krus-krus. Wala po nun.